Amos, Ikaapat na Kabanata. Kayong mga kilalang babae sa Samaria, para kayong mga baka ng Bashan na inaalagaan ng mabuti. Ginigipit ninyo at pinagmamalupitan ang mga mahihirap, at inuutusan pa ninyo ang inyong asawa ng ganito: Kumuha ka ng alak at mag-inuman tayo. Kaya pakinggan ninyo itong sinasabi ng Panginoong Diyos. Sa aking kabanalan, isinusumpa ko na darating ang araw na bibihagin kayo ng inyong mga kaaway, na gaya ng pagbingwit sa isda. Palalabasin nila kayo sa inyong lungsod sa pamamagitan ng mga siwang ng inyong gumuhong pader, at dadalhin nila kayo sa lupain ng Harmon. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito. Kayong mga Israelita, pumunta kayo sa inyong sinasambahan sa Bethel at sa Gilgal, at dagdagan pa ninyo ang inyong kasalanan. Magdala kayo ng inyong mga handog bawat umaga, at magdala kayo ng inyong mga ikapu tuwing ikatlong araw. Sige, magsunog kayo ng tinapay na may pampaalsa bilang handog ng pasasalamat. Ipagmalaki ninyo iyan, pati ang inyong mga handog na kusang loob, dahil iyan ang gusto ninyong gawin. Ako ang Panginoong Diyos ang nagsasabi nito. Ako ang nagpadala sa inyo ng taggutom sa lahat ng inyong mga lungsod at bayan, pero hindi pa rin kayo nanumbalik sa akin. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito. Ako rin ang pumigil sa ulan sa loob ng tatlong buwan, bago dumating ang anihan. Pinauulan ko sa isang bayan, pero sa iba ay hindi. Pinauulan ko sa isang bukirin, pero ang ibang bukirin ay tigang. Dahil sa panghihina, pasuray-suray kayong naghahanap ng maiinom. Palipat-lipat kayo sa mga bayan sa paghahanap ng tubig, pero walang makuhang sapat. Pero hindi pa rin kayo nanumbalik sa akin. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito. Sinira ko ng maraming beses ang inyong mga pananim sa pamamagitan ng mainit na hangin at ng mga peste. Sinalakay ng mga balang ang inyong mga puno ng igos at olibo. Pero hindi pa rin kayo nanumbalik sa akin. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito. Pinadalhan ko rin kayo ng mga salot, katulad ng mga ipinadala ko sa Ehipto noon. Ipinapatay ko ang inyong mga binata sa digmaan, at ipinabihag ang inyong mga kabayo. Pinahirapan ko rin kayo sa baho ng mga patay sa inyong mga kampo.
Pero hindi pa rin kayo nanumbalik sa akin. Ako ang Panginoon, ang nagsasabi nito. Nilipol ko ang iba sa inyo katulad ng ginawa ko sa Sodom at Gomora. At ang ilan sa inyo na nakaligtas ay parang panggatong na inagaw sa apoy. Pero hindi pa rin kayo nanumbalik sa akin. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito. Kaya muli kong gagawin ang mga parusang ito sa inyo na mga taga-Israel. At dahil gagawin ko ito, humanda kayo sa pagharap sa akin na inyong Diyos. Ang Diyos ang lumikha ng mga bundok at ng hangin, at siya rin ang nagpapalipas ng araw para maging gabi. Ipinapaalam niya sa tao ang kaniyang mga plano, at siya ang namamahala sa buong mundo. Ang kanyang pangalan ay Panginoon, ang Diyos na makapangyarihan.